Hello mga kabombo, um, pupunta tayo sa Al Quoz. Ito yung isang area sa Dubai na kung saan napakaraming garage. And uh, magpapa-change oil tayo. So nakita ko tong um, shop na to sa Facebook. Nag-offer sila ng um, uh, change oil and then other services uh, para i-check up yung uh, overall yung sasakyan ninyo. Um, malapit lang to sa bahay namin. It is like twenty-two minutes drive. Um, hindi lang change oil kundi yung parang general check-up na rin siya. I-check niya yung i-check nila yung uh, A C filters, um, air filter, yung tires, yung engine at yung mga oils, ita-top up nila such as brake fluids, yung uh, coolant, lalagyan din nila ng water para dun sa uh, sa wiper natin, sa dashboard. And then marami pa, uh, meron silang um, yung service nila na i-check pati yung ilalim, pati yung mga brake pads, um, i-check nila pati yung kung ano, kung may mga tagas ba, mga minor lang. Um, and then i-inform nila tayo kung ano yung mga minor na o kung may mga major ba o kung may mga kailangan palitan. Um, ito nga pala sasakyan ko is uh, one hundred eight thousand something ang tinakbo na niya, and then ang based dun sa sticker ko is one hundred nine thousand kailangan ipa-change oil. So hindi ko pa na-reach, uh, at like two hundred less kilometers pa, pero ipapa-change oil na natin. Hindi ko na hindi ko na uh, hayaang umabot pa sa one hundred nine thousand. Nakita ko sa Facebook yung uh, um, yung yung shop na to is maganda naman yung ratings. Um, kaya sa mga magpapa-change oil, bago kayo pumunta sa isang shop, i-check nyo muna yung mga ratings kung maganda ba siya, yung mga uh, makikita nyo naman yan sa Google eh, makita nyo yung mga ratings nila. So um, dito sa Dubai napakahigpit. So para ma-avoid nyo yung fines, um, kailangan nyong uh, um, sumunod sa patakaran. So uh, kailangan nyo, bago kayo sumakay ng sasakyan is make sure yung S M S. So um, seatbelt, Uh, yun yung tinatawag na S M S nila, seatbelt and uh, mirror. Kung tama ba yung mirror ninyo, uh, may, may standard na pagsukat uh, ng mirror. And then uh, uh, seatbelt, mirror, and then seat. So kailangan komportable kayo. Um, hindi yung saka kayo mag-a-adjust ng seat kapag tumatakbo na kayo. So tara, samahan nyo ako.
So they allow me to create a video. Yeah.
Hello mga kabombo, ito pa pauwi na ako. Katatapos lang natin mag-change oil. Katatapos lang ng mga services na provide nila like A C, chinek up nila yung A C, air filters, tires, uh, chinek nila kung yung mga brake pads, kung okay pa, yung wipers. So yan, overall parang general uh, check-up ang ginawa. So maganda kasi at nakakuha ko yung promo nila. So available today yung promo nila. So ginrab ko na. And then yun, um, maganda naman yung services nila, maganda yung location, um, twenty-two minutes drive lang magmula sa bahay namin. At uh, ayos, um, <clears throat> pagkatapos nilang ma-check lahat, um, sinabi nila sa akin kung ano yung dapat um, uh, palitan. So uh, palitin na rin yung gulong, although um, malapit nang ma-expire. So dito kasi sa U A E merong three years. So, so sa next na pag-register ko, kailangan mapalitan ko na ng gulong. Um, although yung gulong ko ay almost bago pa, pero yun ang ano rito eh, yun ang rules dito eh. So kailangan mo siyang palitan, whether gamitin mo man yung gulong mo <laughs> o gamitin mo man yung kotse mo o hindi, within uh, three years kailangan mo siyang palitan. Um, Ano pa ba? Ayun, ah, pagkatapos nilang, pagkatapos nilang ma-check up, um, yun, pagkatapos nilang ma-check up, eh, nilinis nila, um, kinarwash nila, binacuum nila yung loob. So maganda naman yung overall service nila. And then, eto ngayon, pauwi na tayo. So mamaya papakita ko sa inyo yung kapag tapos ng change oil, nilalagyan nila ng sticker. Doon mo malalaman kung kailan ka ulit magpapa-change oil. So after ng, ng service nila, so ibibigay sa yung report kung ano yung mga dapat mong gawin. So, so based dun sa sinabi sa akin, kaya pala-, kailangan ko nang palitan yung gulong, um, next, uh, registration, although hindi pa naman siya expired, pero three years na. So pero yun ang rules dito sa Dubai. Um, kailangan mong palitan. And then yung wiper ko sa kaliwa, um, although okay pa naman, uh, may konti lang na sira, pero okay pa. Mm, kapag nung nag, um, shower sila, nakita nila na may, may konting gap. So it's up to you. Pero maganda na rin palitan, pero hindi pa ganun ka, uh, kalala. So ngayon, pauwi na tayo. Papakita ko sa inyo yung sticker na, na tinamper nila. Uh, yan mga kabombo, um, tapos na, nakauwi na tayo. Um, papakita ko sa inyo yung, um, yung sticker na nilalagay pa after ng change oil. So makikita dun yung, um, kung kailan, makikita dun yung kilometer kung kailan nila change oil at ang, at, uh, hanggang ilang kilometer bago ulit kayo mag-change oil. So, buksan natin. Okay. Patay muna natin ng makina. Okay, papakita ko sa inyo. Yan yung sticker. So kung makikita nyo is yung kilometer niya one hundred eight thousand seven hundred ninety-nine. So almost one hundred eight thousand eight hundred. So meron pa akong two hundred kilometers na, uh, dapat itakbo, pero hindi ko na, um, hinayaang umabot doon. So nagpa-change oil na ako. And then good for ten thousand kilometers. So yeah, one hundred eighteen thousand seven hundred ninety-nine. So yan yung, um, tawag nun. Uh, yan yung kilometer na, um, nasa next, uh, next change oil ko o next general maintenance. Mas maganda kasi lagi na general maintenance nang sa ganun, um, yung, uh, yung sasakyan nyo, i-maintain nyo yung ganda ng takbo. At the same time, uh, iwasan din yung mga minor o uh, mga major, uh, breakdowns or mga, uh, aberya sa daan.
Ah, yun. Maganda para ma-less din yung um, uh, yung mga uh, expenses nyo nang sa gano um, para hindi nyo na maabot yung mga major problems, minor pa lang na na, na nasusolusyonan na. So, ayun. So, maraming salamat. Um, see you next.